Nagsisimula ang kwento sa pagkakita ni Kim Hyen ng isang babae na nahulog mula sa rooftop ng Chong Dam International High School, at ang babaeng ito ay siya mismo. Nakita niya ang isang misteryosong babae na nakatayo sa rooftop pero hindi niya ito makilala, kaya napasigaw siya at humingi ng tulong. Kinabukasan, tinawagan si Hyen ng chairman ng school, na pilit tinatakpan ang tunay na nangyari at gustong palabasing sinaktan lang ni Hyen ang sarili niya. Bilang kapalit ng kanyang pananahimik sa mga pulis, inalok siya ng scholarship para makapasok sa prestigious na school. Tinanggap ito ni Hyen para makatakas sa kahirapan. 3 buwan bago ang insidenteng iyon, makikita si Hyen sa simpleng buhay niya bilang isang estudyante mula sa lower middle class. Sumasakay siya ng bus, nagtatrabaho part-time sa isang tindahan, at madalas niyang iniisip na sana ipinanganak siyang mayaman. Isang araw, nagpunta siya sa bahay ng isang mayamang pamilya para mag-tutor ng anak nila, at sobrang namangha siya sa laki at ganda ng bahay. Habang kinakausap siya ng nanay ng bata, pinagmamalaki nito ang yaman nila at sinabing dapat makapasok ang anak niya sa Chong Dam International dahil para lang ito sa mga elite. Pagkatapos ng interview, bumalik agad si Hyen sa trabaho at naabutan niya ito sakto. Dumating ang kaibigan niyang si Sonju, isang university student, na nagpahiram ng student ID para magkunwari si Hyen na university student sa interview. Kinabukasan, habang nasa lumang school niya, dumugo ang ilong ni Hyen sa sobrang stress. Tinawag siya ng teacher niya at sinabing hindi siya natanggap sa scholarship papuntang New Zealand dahil may mas nangangailangan pa raw. Nang gabing iyon, inassess niya ang kalagayan ng pamilya nila at alam niyang hindi siya kayang suportahan ng tatay niya. Makalipas ang ilang araw, nagtuturo ulit si Hyen sa mayamang bata na si Naon, isang middle schooler na gustong makapasok sa Chong Dam. Habang nagtuturo, pansin ni Hyen na puro pagpo-post sa salamin at pagkuha ng pictures ang inatupag ni Naon. Ipinakita ni Naon ang mga mamahaling bag niya, at sobrang nagulat si Hyen sa presyo. Pinayuhan niya si Naon na huwag bumili ng mga ganong bagay, pero tinukso siya ni Naon at sinabing pwede na lang daw kunin ni Hyen ang isa. Dahil desperado, naisip ni Hyen na ibenta ang bag para may pambayad siya sa scholarship, pero agad itong binawi ni Naon sabay pang-aalipusta. Dagdag pa doon, sinabi ni Naon na ang mga kagaya ni Hyen na mahihirap ay wala talagang pambili ng mga mamahaling gamit, kaya raw sinasabi nilang huwag nang bumili ng mga ganon. Kinabukasan, pagdating ni Hyen sa bahay nila Naon, sinabi ng katulong na late pa darating si Naon kaya pwede muna siyang maghintay sa kwarto nito. Habang naghihintay, nakita ni Hyen ang bag ni Naon, at nagselfie siya sa harap ng salamin habang suot ito, tapos ipinost niya sa social media. Kinabukasan, napansin niyang parang iba na ang pakikitungo ng mga kaklase niya sa kanya. Maya-maya, tinanong siya kung bakit siya nag-apply ng scholarship papuntang New Zealand, kasi kumalat ang balita na isa raw siyang mayaman. Nalito si Hyen at pumunta sa CR, at doon niya nakita na nag-viral ang post niya kasama ang mamahaling bag. Paglabas niya ng CR, hinarap siya ng mga tao at tinanong kung totoo bang kanya yung bag.
Nagsinungaling si Hyen at sinabing mayaman siya at kanya talaga yun. Sa mga sumunod na araw, lagi siyang maagang dumadating sa bahay nila Naon, kunwari ay gumagawa ng notes, pero ang totoo sinusukat niya ang mga damit ni Naon at pinopost online para magka-fame. Ilang araw pagkatapos, tinanong siya ng mga kaklase niya kung bakit hindi niya sinusuot sa school ang mga damit na nasa post niya, at ang sagot niya ay ayaw niyang masira ang mga mamahaling gamit niya. Doon niya nalaman na kumikita raw sa Instagram kapag marami kang followers, kaya naisip niyang baka dito siya makakuha ng pera para sa New Zealand. Kinabukasan, bumalik siya ulit sa kwarto ni Naon at nakita niya doon ang school uniform ng Chongdam, kaya sinuot niya ito at nagpost ulit. Biglang dumating si Naon at dahil hindi na niya natanggal agad ang uniform, nagtago na lang siya sa ilalim ng kama. Nahuli siya ni Naon at nakita lahat ng Instagram posts niya gamit ang phone. Lumabas si Hyen at hinarap si Naon, pero tinakat siya nito na kapag nalaman ng nanay niya, kakasuhan siya. Nakiusap si Hyen na huwag nang sabihin dahil masisira ang buhay niya. Pumayag si Naon, pero may kondisyon, kailangan sundin siya ni Hyen sa lahat ng utos niya. Dahil wala siyang magawa, pumayag si Hyen at ginawa siyang utusan ni Naon, pinagagawa siya ng homework, pati na ng homework ng mga kaibigan nito, kahit malapit na ang final exams niya. Sa mismong araw ng exam, ilang oras bago ito magsimula, tinawagan siya ni Naon na umiiyak dahil nakalimutan daw nito ang notes para sa interview, at pinilit siyang i-deliver ito. Naiwan ni Hyen ang exam niya para dalhin ang notes sa school ni Naon, pero pagdating niya doon, narinig niyang nilalay siya ni Naon at sinabing ginagamit lang siya nito bilang katulong at pinagtitripan lang talaga siya. Tinapon lang ni Naon ang notes sa basurahan at umalis. Nasa banyo si Hyen at durog na durog ang damdamin habang umiiyak dahil hindi niya naabutan ang exam. Doon niya unang nakilala si Heron, na kagaya niya ay galing din sa mahirap na pamilya at binubuli rin sa school. Dahil dito, nabuo sa loob ni Hyen ang lakas ng loob para gumanti, puno ng galit, kumuha siya ng balde ng tubig at naghanap ng room kung saan ginagawa ang interview. Sa kanyang paglalakad, nabangga niya si Baek Jena, na ang pamilya ang top donor ng Chongdam International kaya siya ang kinikilalang queen ng school. Tinanong ni Jenna si Hyen kung paano siya nagkalakas ng loob na questionin siya at kung hindi ba raw niya alam kung sino siya, tapos bigla na lang itong umalis at sinadyang banggain si Hyen sa balikat. Pero determinado si Hyen, kaya nagpunta siya sa information desk para hanapin kung saan ginagawa ang interviews. Pagkatapos niyang malaman ang lokasyon, dumiretso siya sa interview room ni Naon, dala-dala ang balde ng tubig, at sa tindi ng galit niya, ibinuhos niya ito kay Naon sa gitna ng interview. Sinabihan pa niya si Naon na mas mabuting ayusin muna nito ang ugali niya bago pumasok sa Chongdam. Maya-maya, dumating ang nanay ni Naon, galit na galit, sinampal si Hyen at tinakat siyang kakasuhan at ipapa-expel pa raw siya sa sariling eskwelahan.
Kinabukasan, pinatawag si Hyen ng teacher niya sa staff room, galit ito dahil pinalampas ni Hyen ang final exam at dahil nagpanggap siyang mayaman. Binalaan siya ng teacher na baka ma-expel na siya. Pagbalik niya sa classroom, kumalat na agad ang balita na nagsinungaling siya tungkol sa pagiging mayaman, at pinagchichismisan siya ng mga kaklase niya. Naiiyak na si Hyen at palabas na sana ng room nang harapin siya ng isa sa mga kaklase niya, sinabing dapat humingi siya ng tawad. Dito napuno na si Hyen at sumigaw na alam niyang nagkamali siya at humihingi siya ng tawad, tapos umalis siya. Pagkatapos ng klase, pumunta si Hyen sa chairman ng Chongdam at humingi ng paumanhin, inamin niyang kasalanan niya ang lahat, at nakiusap na i-grant ang admission ni Naon para hindi na siya kasuhan ng nanay nito. Pero hindi naging maganda ang sagot ng chairman, kaya umalis na lang si Hyen at dumiretso sa restroom kung saan siya napaiyak ng malakas. Doon, may isa ng estudyanteng palihim na naninigarilyo, si Lee Somang, isang mayamang estudyante rin. Nang marinig niya ang iyak ni Hyen, itinago niya agad ang sigarilyo at naglakad palabas, pero napansin siya ni Hyen at inakala niyang pervert siya, kaya muntik niya itong bugbugin. Ipinaliwanag ni Somang na doon lang siya naninigarilyo kasi hindi ginagamit ng mga estudyante ang CR na iyon dahil sa mga lumang chismis. Naalala rin ni Somang na si Hyen yung babaeng may dalang balde kanina. Umalis na si Hyen sa school premises pero gusto pa rin niyang makausap ulit ang chairman, kaya naghintay siya sa parking lot. Dumating si Somang at tinulungan siya, ay nalalayan siyang tumawid sa bar at tinuro kung aling kotse ang gamit ng chairman. Matagal naghintay si Hyen pero walang dumating, at pasado 2:00 na ng madaling araw kaya napagpasyahan na niyang umuwi. Pero bago siya umalis, may narinig siyang malakas na kalabog, may nahulog mula sa rooftop. Paglingon niya, si Hyen mismo ang nahulog at napasigaw siya habang humihingi ng saklolo. Balik sa kasalukuyan, nasa ospital si Hyen at iniimbestigahan ng mga pulis habang umiiyak at ikinukwento ang buong nangyari. Sa kabilang banda, tumanggap ng tawag ang chairman mula sa isa sa mga opisyal ng school, sinabi nitong kontrolado na ang lahat at nawala na ang mga CCTV footage. Pero binanggit ng opisyal na may isang natitirang bantalang, si Hyen. Sumagot ang chairman at sinabing siya na raw mismo ang bahalang magayos ng lahat. Kinaumagahan, pauwi na si Hyen mula ospital, pilit niyang tinatakpan ng dugo sa suot niyang damit. Pagkarating malapit sa bahay, laking gulat niya nang makita ang nanay ni Naon na nakatayo sa tapat. Nagpasalamat ito kay Hyen dahil kinausap daw niya ang chairman tungkol sa admission ni Naon, sabay abot ng regalo at pakiusap na iabot ito sa chairman. Nabigla si Hyen at hindi niya maintindihan kung anong nangyayari. Pagpasok niya sa bahay, nagtalo sila ng tatay niya tungkol sa isyu sa school. Pagkatapos, umakyat siya sa kwarto at nakatanggap ng text mula sa chairman na pinapatawagan siya.
Nang tumawag si Hyen, inalok siya ng scholarship kapalit ng pananahimik niya sa pulis, dahil gusto ng chairman palabasing self-harm lang ang nangyari. Pumayag si Hyen sa kondisyon. Sa ospital, binisita siya ni Min Kwan, isang kaibigan niyang scholar din sa school. Kinausap nito ang nanay ni Hyen at sinabing magiging okay din si Hyen. Naalala ni Min Kwan na dati silang binubuli ni Jenna at ng barkada nito, at noong nalaman ni Jenna na may nagreklamo sa chairman tungkol sa kanya, ipinahanap niya ito sa mga tauhan niya. Nung binubuli si Hyen, sinalo ni Min Kwan ang sisi at anako ang lahat kaya pina-expel siya ni Jenna. Tinawanan pa sila ni Jenna at sinabing kasalanan nilang ipinanganak silang mahirap. Kasama ni Jenna ang mga kaibigan niyang anak din ng mga trustee ng school. Sa isang klase, nakatulog si Jenna habang nagtuturo ang teacher, at nang pagalitan siya, minakpa niya ito at binasa ang sentence sa board na may mas magandang pronunciation. Samantala, makikita si Hyen na nagpapaalam kay Min Kwan habang ito'y tuluyan ng umaalis sa school. Sa kasalukuyan, pumasok si Hyen sa classroom para kunin ang gamit niya, sinubukang i-bully ulit siya ng mga kaklase niya pero hindi na siya nagpapaapekto. Pagkaalis niya, may isang estudyanteng pumasok at inanunsyo na natanggap na si Hyen sa Chongdam International High School, at napatingin ang lahat sa kanya habang palabas siya ng school. Kinabukasan, natanggap na ni Hyen ang bagong uniform niya, sinuot niya ito at pumunta sa mall para bumili ng bagong sapatos. Bumili siya ng sobrang mahal na pares, pero habang nag-window shopping, may isang babaeng nakakap na nanadya siyang banggain at palihim na naglagay ng note sa shopping bag ni Hyen. Nabasa ni Hyen ang note sa loob ng restroom matapos matapunan ng inumin ang shopping bag niya. Nakasulat sa note, anong pakiramdam na ipagpalit ang isang buhay kapalit ng admission. Nagulat siya, agad siyang tumakbo palabas ng CR para hanapin ang babae pero wala na ito. Naalala niyang naiwan niya ang sapatos sa loob, at nang balikan niya ito, nawala na ang sapatos. Habang naghahanap siya, biglang lumabas si Jenna mula sa restroom, suot ang parehong sapatos na binili ni Hyen. Akala ni Hyen ay ninakaw ito ni Jenna, kaya hinarap niya ito, pero minak lang siya ni Jenna at sinabing, "Hindi mo ba talaga ako kilala?" Tapos inasar siya at tinapunan ng tissue sa mukha. Dahil dito, nagdilim ang paningin ni Hyen at binugbog si Jenna, hinampas ang ulo nito sa pader at hinubad ang sapatos mula sa kanya. Sa huling eksena, makikita si Hyen na pauwi na, dala-dala ang sapatos sa isang plastic bag. Samantala, pag-uwi ni Jenna na nakayapak at sobrang galit, ipinakita sa isang flashback na siya talaga ang bumili ng sapatos sa store, at nagkamali lang si Hyen sa pag-aakalang siya'y magnanakaw. Dahil sa kahihiyang inabot, nagdesisyon si Jenna na gumanti kay Hyen. Unang araw ni Hyen sa Chongdam International High School at iniikot niya ang iba't ibang parte ng campus, nagtataka kung paano siya makablend sa ganitong kapaligiran. Kinuha niya ang kanyang student ID mula sa teacher at sobrang excited siya, pero agad nawala ang saya niya nang malaman niyang si Somang ang magiging tour guide niya bilang parusa sa ginawa nito dati. Habang naglalakad sa hallway, pilit siyang inaakay ni Somang at hinawakan pa ang kamay niya, pero napigilan ito ni Duan, anak ng chairman ng school at kaibigan ni Jenna.
Hinayla ni Somang si Hyen, pero mas pinili nitong sumama kay Duon. Dinala siya ni Duon sa park, nagpakilala, at binigay ang number niya kay Hyen para tawagan siya kung may problema. Nang gabi, stalk ni Hyen si Duon sa social media at nalaman niyang may ibang babae na pala itong nakarelasyon. Habang ginagawa ito, nabangga niya ang ilang estudyante at nalaglag ang phone niya. Pinulot niya ito, pinunasan, at naglakad papunta sa locker. Habang naglalakad, tinitingnan siya ng mga estudyante at pinag-uusapan, kasi kumalat na ang utos ni Jenna na hanapin siya. Pagbukas niya ng locker, laking gulat niya nang makita niya ang parehong sapatos na nawala niya, may note pa na nakalagay, "Welcome to hell." Doon niya na-realize na hindi pala ninakaw ni Jenna ang sapatos kundi sinadyang ibalik sa kanya sa mas nakakatakot na paraan. Pagpasok niya sa classroom, sinimulan siyang i-bully ng mga kaklase niya, nagulat silang isa lang pala siyang ordinaryong babae na naglakas loob kalabanin si Jenna. Tumakbo palabas si Hyen habang hinahabol ng mga estudyante. Sa sobrang takot, dumiretso siya sa office ng chairman at nagreklamo kung bakit wala siyang proteksyon. Sabi ng chairman, limitado lang sa admission ng usapan nila at pinapalayas siya sa room. Nakatakas siya palabas ng school building pero hinarang siya ni Jenna sa labas. Nagpalitan sila ng matatalim na salita, pero hindi pa rin siya makilala ni Hyen. Tinawanan lang siya ni Jenna at sinabing, "Ako ang queen ng school." Dumating na ang mga estudyante at nagsimulang manood, tapos biglang hinablat ni Jenna ang kwelyo ni Hyen, pero siniko siya ni Hyen sa mukha at tumakbo. Dumugo ang ilong ni Jenna at agad siyang pinagtulungan habulin ng mga kaklase nila. Habang tumatakbo si Hyen, may biglang humila sa kanya papasok sa isang abandonadong art room. Ito si Shian, dating kaibigan ni Jenna at galing din sa mayamang pamilya. Binigyan ni Shian si Hyen ng luma niyang sneakers dahil nakayapak si Hyen habang tumatakas. Doon nalaman ni Hyen na pinakalat na ni Jenna ang picture niya sa buong school group, at siya rin pala ang namumuno ng Diamond Club, isang grupo ng anak ng mga trustee ng school na ginagamit para i-bully ang ibang estudyante. Naalala ni Hyen na binigyan siya ni Duan ng number kaya nag-text siya ng tulong, pero bago pa man siya masagip, natunton na siya ng mga bully at pinalibutan. Wala na siyang choice kaya tumalon siya mula sa second floor, pero saktong dumating si Doan at sinalo ang ulo niya para hindi tumama sa semento. Nagulat ang lahat sa ginawa ni Doan, at agad itong ibinalita ng mga kaibigan ni Jenna sa kanya. Kinagabihan, dinala ni Doan si Hyen sa rooftop at ginamo ang mga sugat niya. Doon niya naalala ang childhood niya kung saan ang ibang bata ay nangangarap maging Cinderella, pero siya, pera ang pinapangarap dahil para sa kanya, mabibili nito ang lahat. Pero natauhan siya at naisip na kung mapapakasalan lang niya si Doon, mawawala lahat ng problema niya. Pero na-realize niyang si Doon ay may gusto kay Heian at nakuha niya ang info ni Heian mula sa kwarto ng tatay niya.
Doon niya rin napansin na yung hairband sa picture ay kay Hyen pala. Kaya sinubukan niyang umalis pero pinigilan siya ni Doon at gustong malaman kung sino ang nagtulak kay Hyen sa rooftop. Nakipag-deal si Hyen na sasabihin niya kung magpanggap si Doon na boyfriend niya sa school at kung magpe-perform ito ng maayos. Kinabukasan dumating si Hyen sa school sakay ng kotse ni Doon at hawak pa kamay niya. Gulat na gulat ang lahat, pati mga girls na inggit sinabing paano niya napaibig si Doon, pero harap-harapang kinumpirma ni Doon na girlfriend na niya si Hyen kaya inimbita siya ng mga rich girls sa sorority party bilang paghingi ng tawad sa pambubuli. Naghanap sila ng magandang damit pero wala silang nahanap online kaya pinakiusapan nila si Naon na ipahiram yung damit niya kapalit ng kondisyon na dapat buo pa rin ito pagbalik sa party. Sinamahan siya ni Sanju pero pagkadating pa lang niya ay naramdaman na niyang out of place siya. Inalok siya ng inumin ng waiter pero may tumulak sa kanya at muntik nang matapon sa dress niya yung drink. Kunwari aksidente pero ito pala si Yul, miyembro ng Diamond Group, na tinulungan siyang tumayo pero binawi agad ang kamay para asarin siya. Biglang dumating si Jana at lumabas ang totoong plano, pinatapon siya palabas ng mga gwardiya na bayaran din pala ni Jana kaya walang nagawa si Hyen, at kinabukasan habang hawak niya ang damit na may mantsana, iniisip niya kung paano niya babayaran ito dahil 8,000 yen ang halaga. Sa kabilang banda, si Nyan ay kinumpronta si Jana sa hotel at galit na galit sa ginawa nito kay Hyen pero tinawanan lang siya ni Jana at sinabing alam niyang in love si Nyan kay Hyen dati at pinaalala niyang ginagamit lang ng mga mahihirap ang mayayaman para makakyat, base sa karanasan niya mismo dahil iniwan din ng tatay niya ang nanay niya. Kinagabihan, napanood ni Sung ang video ng pambubuli kay Hyen at habang pinapanood ito, nakita niyang may kausap si Hyen na lalaki at agad siyang nagalit at inakala niyang pedophile ito kaya hinablat niya sa kwelyo pero pinigilan siya ni Hyen at ipinaliwanag na binibenta lang niya ang mamahalin niyang sapatos para magkapera kaya bilang paghingi ng tawad, inihatid siya pauwi ni Sung. Pagkauwi ni Hyen, sinubukan niyang kwentahin kung ilang part-time jobs ang kakailanganin niya para mabayaran si Naon, at sobrang bigat ng problema na napasabunot na lang siya sa mesa at nakatulog. Kinaumagahan, pinatawag siya ng teacher niya at inalok ng bagong scholarship na kasama na patitirahan at iba pang gastusin. Pagkalabas niya ng opisina, isang mayamang estudyante ang sinadyang bumangga sa kanya, tapos may nakita siyang sticky note sa likod ng damit niya, tuloy pa rin ang pambubuli. Kinausap niya si Jana at sinabing huwag na siyang pansinin at tigilan na ang pambubuli, pero sagot ni Jana, si Hyen daw mismo ang may kasalanan kung bakit nangyayari to. Dagdag pa ni Jana, babayaran na lang daw niya ang damit ni Naon basta tumalis si Hyen sa school sa loob ng 7 araw. Kinabukasan, habang naghihintay ng bus, huminto si Jana sa harap niya gamit ang kotse niya para lang ipaalala na 6 na araw na lang ang natitira. Naiinis si Hyen pero sinundo siya ni Doon at isinabay sa pagpasok.
Tinanong ni Doon kung anong problema niya, at sabi ni Hyen kailangan niya ng pera. Minak siya ni Doon, sinabing pera pa rin iniisip niya kahit buhay na ni Hyen ang nakataya. Pinatigil ni Hyen ang sasakyan at bumaba, at sinabi kay Doon na noong gabing nahulog si Hyen, hindi niya nakita ang mukha ng salarin. Dagdag pa niya, kung totoong mahal ni Doon si Hyen, dapat pinrotektahan niya ito. Kinabukasan, niyaya siyang kumain ni Shayon dahil ayaw nitong mag-isa. Ikinwento ni Hyen ang problema niya sa damit ni Naon, at sinabi ni Shayon na may paraan para makakuha ng malaking pera agad-agad, makipag-usap kay Lee Dukman, miyembro rin ng Diamond Group pero binubuli dahil akala ng iba mahirap siya. Nag-text si Hyen at pinatawag siya sa kwarto ni Dukman. Pagdating doon, inalok siya nito ng 50,000 yen kapalit ng photoshoot. Pumayag si Hyen pero pinagsuot siya ng kangki outfits at pinapost sa iba't ibang posisyon. Nang magsawa siya at gusto nang umalis, hinawakan siya ni Dokman at inalok ng dagdag na 30,000 yen kung magpapalit siya ng uniform sa harap niya. Dahil wala siyang magawa, pumayag siya. Samantala, dumating sa school ang kabit ng tatay ni Jana kasama ang isang teacher. Nagtsismisan sila kung paano niya napaibig ang isang mayamang lalaki. Narinig ni Jana ang usapan at nilapitan siya ng kabit para magpanggap na mabait sa harap ng teacher. Pero pag-alis ng teacher, sinigawan niya si Jana at ibinunyag na buntis siya ng lalaking iyon at lalaki raw ang anak niya. Nagka-panic attack si Jana, pero biglang dumating si Hyen, nagpanggap na senior ni Jana, at inilayo siya sa eksena. Pagkatapos niyon, nagharap si Jana at Hyen sa classroom na parang magkakaayos na pero nauwi pa rin sa palitan ng masasakit na salita. Ibinato ni Hyen sa kanya ang perang binayad ni Dukman at sinabing siya na ang pinakadelikadong tao sa mundo kasi wala na siyang kahit anong mawawala kaya dapat magkaayos na sila. Pumayag si Jana at nangakong hindi na siya ibubuli. Kaya sa mga sumunod na araw, tahimik lang si Hyen at nag-focus sa pag-aaral pero ginugulo pa rin siya ni Doon na nagkukunwaring boyfriend niya at niyaya siyang tumulong sa kaso ni Han, kasi tinatangka raw ng tatay ni Doon na i-dismiss ito. Nang tumanggi si Hyen, tinakot siya ni Doon na ipapakansel ang scholarship niya kapag nalaman ng tatay nito na hindi niya alam kung sino talaga ang nagtulak sa kanya. Pagkaalis niya, nakatanggap siya ng text na naglalaman ng stripping video niya sa kwarto ni Dukman, kaya sobrang lungkot niya, pero biglang sumulpot si Shiyun na tila inaamo siya. Sa gabi, napansin ni na Jana at Yolhi na palagi nang nakadikit si Shiyun kay Hyen, at pag-uwi niya, nakita niya ang sulat mula sa babaeng nakakap na naiwan sa shoe locker niya, at nadiskubre niya na si Shiyun pala ang sumulat nito nang ikumpara niya ang handwriting sa iba pang notes ni Shiyun. Dito niya napagtanto na si Shiyun pala ang nasa likod ng lahat, mula sa pagnanakaw ng sapatos niya hanggang sa pag-record ng stripping video niya. May flashback isang taon na ang nakaraan na pinapakita kung paanong tinanggal si Shiyun sa Diamond Group matapos malugi ang pamilya niya, kaya inapi siya ng mga estudyante hanggang sa nasapak niya ang isa, at doon siya sinampal ni Jana at sinabihang hindi na siya kabilang sa grupo, kaya emosyonal na nagpapaalala si Shiyun na childhood friend niya si Jana pero ang sagot lang ni Jana ay matagal na raw niyang hinintay ang pagkakataong ito.
Balik sa kasalukuyan, kinumpronta ni Jana si Shion at tinanong kung bakit bigla siyang interesado kay Hyen gayong galit siya sa mga mahihirap, pero umalis lang si Jana at binangga siya sa balikat, habang si Doon na palihim na nanunood ay napaniwalang si Jana ang nagtulak kay Hyen. Kinagabihan, pumasok si Hyen sa kwarto ni Shion para humanap ng ebidensya at doon siya naaktuhan ni Shion. Kinumpronta siya ni Hyen kung bakit niya ito ginagawa at inamin ni Shion ang lahat, at tinakot siya na kung ayaw niyang mapahamak, dapat niyang ituro si Jana bilang nagtulak sa kanya. Samantala, pumunta si Doon sa Diamond Group Room kung saan nandoon si Jana at ang iba pang members, at habang nakatitig si Jana sa kanya, biglang nag-flashback sa kanya ang huling pag-aaway nila ni Hyen bago ito mahulog sa rooftop, kung saan sinabi ni Hyen na alam niyang buntis ang kabit ng tatay ni Jana. Kinabukasan, nagpanggap sina Hyen at Don na maglalaplapan sa Diamond Group Room para paalisin si Woo-in, na fiancé ni Yoli at miyembro ng grupo, at habang wala si Woo-in, nahanap nila sa drawer ni Dokman ang maraming USB na may pangalan ng iba't ibang estudyante, isa na rito ang kay Hyen na dinala niya pauwi. Tinulungan siya ni Somang at binugbog si Dokman hanggang mapilitang burahin ang mga video, pero nang i-play ni Hyen ang USB na may pangalan niya, laking gulat niya nang makita ang video nila ni Woo-in na naghahalikan, sabay tingin sa kwintas na binigay ni Hyen bago siya namatay, kaya nagsimulang magduda kung sino talaga ang nasa likod ng lahat. Kinabukasan, dinala ni Xian si Hyen sa isang lumang banyo at muling tinakot na ilalabas ang video kung hindi niya papangalanan si Jana bilang may sala, pero pinanindigan ni Hyen na hindi si Jana ang may kasalanan, at nang makita ni Xian ang flash drive na may pangalan ni Hyen, sinubukan niyang palabasing si Jana ang nagba-blackmail, pero sa totoo lang ay pinepeke lang niya ito para pag-awayin sila. Sa flashback, pinakita kung paano umiyak si Hyen nang matanggap niya ang video nila ni Woo-in, at pinalabas ni Xian na kaya siya tinulak ni Jana ay dahil binyantaan siya ni Hyen na isisiwalat ang kabit ng tatay niya, pero sa totoo lang, pineperahan lang ni Xian ang sitwasyon para makaganti kay Jana, habang si Somang ay palihim na nakikinig sa banyo. Pagkatapos, nagplano sina Hyen at Somang kung paano malulutas ang lahat, at sumunod na gabi, dumalo silang lahat sa engagement anniversary ni Woo-in at Yuhi, kung saan isinama ni Don si Hyen bilang girlfriend niya. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, nakita si Hyen at Don na naglalakad sa labas ng engagement party ni Woo-jin at Yoli. Dito tinanong ni Hyen si Don kung naniniwala ba siyang mabuting tao talaga si Hyen, at sagot ni Don, oo, naniniwala siya sa kanya. Kalaunan bumalik sila sa party at lumapit si Hyen kay Jana. Tinanong niya ito tungkol sa kwintas na suot ni Yoli. Sabi ni Jana, sobrang bihira at mahal yun, hindi basta-basta nabibili kahit ng mayayaman dahil may waiting list pa, kaya nagduda si Hyen kasi pareho iyon ng kwintas na ibinigay ni Hyen kay Yoli noong gabi bago siya nahulog mula sa rooftop. Samantala, nag-away si Don at Jana. Reklamo ni Jana, iniwan siya ni Don bilang kaibigan para lang sa isang babae at nilinaw niya na hindi niya binuli si Hyen dahil mahirap ito kundi dahil niloko siya ni Hyen at nakipaglandian kay Woojin. Narinig ito ni Don at agad niyang sinunggaban sa kwelyo si Woojin habang umiiyak si Yoli.
Matapos ang party, magkausap si Yoli at Jana. Nagsorry si Jana sa pagbunyag ng totoo pero sagot ni Yoli, alam niya na ito at gagamitin niya na lang ang sitwasyon para kontrolin si Wojin habang pinapatawad ito sa pagloloko. Pagkatapos, sinama ni Hyen si Jana pauwi at ipinakita niya ang kwintas na nakuha niya kay Yoli noong gabi ng kanyang pagkahulog at inamin na si Yoli ang nagtulak sa kanya mula sa rooftop. Makikita sa flashback na nag-away sila ni Yoli at hindi sinasadyang natulak si Hyen habang nahawakan niya ang kwintas nito pabagsak. Kinabukasan, nakatanggap ng text si Hyen mula kay Shin na gustong makipagkita sa rooftop kundi ipopost daw niya online ang stripping video ni Hyen, kaya dali-daling pumunta si Hyen sa school pero bago ma-upload ang video, may biglang tumulak kay Shin mula sa rooftop at bumagsak ito sa parehong lugar kung saan nahulog noon si Hyen. Nagulat si Hyen sa pagkakahalintulad ng pangyayari at naniwala siyang isinumpa ang school na yun.